Nag-amog po, nagpa-fog po. Wow. Dito tayo ngayon sa Santa Fe. Nagpa-fog. May amog pa dun, guys. Oh, wow, ganda. And good morning, guys. Naimbag nga bigat. Ayan. Dito na tayo in part ng San Jose City. Ah, Santa Fe pala, Santa Fe. Pababa na kami ng Santa Fe. Going Manila. Ayan. Pauwi na tayo, guys, ng Maynila. Ngayon lang ako nag-video kasi magliliwanag na. <laughs> Yan, oh, may fogs pa sa bundok, oh. Oh. Nag-aamog pa, guys, oh. Nag-aamog pa, oh. Wow. Oh, nag-aamog pa siya. Wow. Wow na wow. Ayan. Wow na wow, guys. Wow na wow. Wow. Disgrasya, oh. Grabe naman nangyari. Grabe. Oh, madilim pa, di ba? Oh, madilim pa, guys. Di ba, di ba, di ba, di ba, di ba? Yan. Pababa na tayo, pababa na San Jose. Part na tayo ng, malapit na yata sa San Jose. Ay, naimbag nga bigat, kakabsat. Ayan. Biyahe tayo pauwi ng Maynila. Oh. Arimok-amok pa, may amog pa. Ayan, madaling araw ang biyahe natin, guys. Kaya ito, wala masyadong traffic. Mas maganda pala pag ganun, madaling araw. Si biyahe, nag-umpisa kami kanina sa Ilagan, ano, 11 o'clock ng gabi. Oh, di ba? Ang ganda. Dito ka na, wala traffic. Ayan. Good morning sa ating lahat. Ganda ng view sa kalangitan. Diba? Ganda. Yan. Naimbag nga agsapa kaniayo amin, kakabsat. Yan. Ganda, di ba? Ganda ng kalangitan. Ganda ng view ang kalangitan. Nagliliwanag na ang araw. Wow. Ang ganda, guys. Nag-aamog pa sa taas, oh. Agarimok-amok. Nag-aamog. Nag-aamog sa Tagalog, arimukamok ti Ilocano. Diba?
Wow. Nice view. Nice view. Wow, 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 wow. Yun, oh, tingnan niyo yung amog, guys. Oh, wow. Wow. Wow, ganda ng view. Yan, oh, ganda ng view. Oh, labas amog pa, oh, yan. Ganda. Oh. Yan. Ganda ng view. Wow, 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 wow. Tingnan natin ang bulubunduking Santa Fe, oh. Ganda, no? Ganda, guys, oh. Wow. Wow. Di ba, guys? Ganda. Wow. Ang bundok ng Santa Fe. Wow. Wow. Supaya. Nagmayat. Makakapkapin na kaon. Agkape tayon. Yan, good morning, guys, good morning. Yan, nandito tayo ngayon sa ano, nag-stop over kami dito sa San Jose. Ayan, kaya nagkape ako dito sa may 7-Eleven ng San Jose. Ano to? Caltex, sa may Caltex ng San Jose City. Yan. Kape tayo, guys, kape. Kararating namin dito, kaya magkape tayo. Maya-maya, paalis na naman tayo, guys. Likit kape. <laughs> Yan. Kape tayo para hindi antukin kasi naantok na ako sa biyahe. Sarap. Alis na tayo. Ayan. Sarap magkape. Kape tayo, guys. Inakit kape. At biyahe na naman tayo. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. Biyahe ulit tayo.